Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos lumabas ang balitang natakasan na naman ng Pilipinas ng wanted sa Pogo at pinagdududahang purong Intsik na si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, ay kaagad na nagpalabas ang presidente ng utos na kailangang dakpin at alamin kung sino-sino ang mga sangkot sa kabulastugang nangyayari kung bakit natakasan ng Pilipinas ng ganon-ganon na lang. Determinado si Senador Risa Hontiveros na panagutin talaga sa mga kasong kanyang tinakasan si Alice Guo, kaya prinesure nito ang ilang ahensya para gumalaw para maibalik sa Pilipinas ang dating mayora ng Bamban Tarlac. Gumalaw na ang DFA at inalarma ang Interpol para mapigilan ang tuluyan ng pagpunta ni Alice Guo sa ibang bansa habang sa kasalukuyan ay nasa Indonesia raw ito. Narito ang impormasyon na sinabi ng Senador Risa Hontiveros tungkol sa estado ng kaso ni Alice Guo.
Wini-welcome ko po talaga yung pag-uutos ng ES on behalf sa Presidente, sa DFA, na kanselahin na nga ang pasaporte ni Guo Huaping o Mayor Alice Guo. At sana masunod yung utos na iyan sa lalong madaling panahon. Hindi naman po <clears throat> nagpapahuli ang DFA, and I have information from them that in fact, yung Philippine passports ni na Guo Huaping o Alice Leal Guo kasama na ni na Sheila Leal Guo, Wesley Leal Guo at Catherine Cassandra Li Ong ay in fact ni-report na nila sa Philippine Center for Transnational Crime, Interpol, para sa appropriate action nila. So itinaas na rin po hanggang sa level ng Interpol. At the same time, ang DFA ay kaagad sumulat sa BI at saka sa NBI noong pang June 26 nitong taon at muli noong July 9 nakaraang buwan para i-establish na minisdeclare ni Mayor Alice Guo ang kanyang identity at citizenship sa kanyang passport applications at kasunod din po ng mga pagdinig ng aming komite at ni-request na i-cross-match yung biometric records ni Mayor Alice Guo na nahahanap sa database ng DFA vis-a-vis yung records nung kanilang mga database, database ng BI, database ng NBI, upang magamit ito ng DFA bilang ebidensya para i-establish yung fraudulent identity. And last but not the least, kaugnay niyang very welcome na utos ng <clears throat> Office of the ES sa DFA, ang DFA OCA, yung isang Opisina nila, Office of Consular Affairs, ay gumawa ng isang precautionary measure na isama sina Mayor Alice Guo at kanyang pamilya sa Passports Watchlist Database. Anong epekto ng pagsama ng kanilang mga passport sa database na ito? Ito'y upang mapigilan yung pag-issue ng bagong passport kay Mayor Alice Guo o Guo Huaping at sa kanyang mga family members.
August 22, 2024, kinumpirma ni DILG Secretary Benhur Abalos na dalawa sa mga kasamahan ni Alice Guo na tumakas ng Pinas ay nasa kustodiya na ngayon ng Indonesia. Sila ay sina Sheila Leal Guo na kapatid ni Alice Guo at kaibigan nito na si Cassandra Li Ong.
Well, kagabi lang po, no, I was informed by Chief Marbil yesterday that ito nga si Sheila Guo and Cassandra Li is already under the custody, no? Ito yung nangyari because of our PNP police attaché in Indonesia. Ang nangyari rito, nakita nila itong dalawa, so they were questioned, they were detained. And I think they're now on their way to the Philippines. Well, probably lumiliit na ang mundo para sa kanila dahil nakita natin ang international cooperation dito. And of course, we've got the embassies abroad, especially our police attaché. That's why I would like to congratulate our Philippine National Police Attaché who's in Indonesia for doing this thing.
Sa pagkahuli na ito ng dalawang kasamahan ni Alice Guo ay malaki ang posibilidad na kung hindi kusang susuko si Alice Guo ay siguradong mahuhuli pa rin ito dahil sa wanted na ito sa Interpol. Ang mas malaking balita ay kapag kakanta na si Alice Guo kung sino-sino kaya ang mga nasa likod pa ng Pogo na tumulong o naging kasosyo nito. Kapag ang mga ito ay hindi kaalyado ng mga nakaupo sa pwesto ay siguradong pagpepiestahan na naman ito at madudurog ang kanilang mga ambisyon sa pagtakbo sa eleksyon sa oras na makaladkad ang mga pangalan nila sakaling ikakanta sila ni Alice Guo. Pagdating naman sa mga ahensya ng gobyerno na tumulong sa pagtakas ni Alice Guo ay dapat lang mabaklas sa mga ito sa kanilang mga trabaho. Paulit-ulit na lang ito at nakakahiya na dahil palaging pera lang ang katapat ng mga Pilipino kapag gusto mong tumakas sa iyong kaso. Ikaw, naniniwala ka bang may idadamay si Alice Guo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.